Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig po, pangungulekta ho ng barya, kaya ho tayo nandito nagsisailing ng kanilang mga halaga. Ayan po. Magandang gabi po sa aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa aking mga subscriber. Thank you so much. Ayan. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins. Ayan, siniselling natin ang kanilang mga halaga. Ayan. Para malaman natin kung gaano nakataas. Ayan po. Ayan, makisusuyo lang sana ako sa inyo at malaking tulong na po yung gagawin nyo tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po natin. Ayan. Ayan ang ating pag-usapan. Ayan. Nakita nyo po ang isang imahe. Ayan, ng isang lalaki nakaharap po sa atin and then 1 peso po. Siya po, ayan. Ang kanyang pangalan po, siya po ay si Jose Rizal, ang dakila nating bayani and then Republika ng Pilipinas. Ayan. And then, pagka ano naman natin, makikita natin ang 1982. Ayan, at ang lumang selyo po ng ating BSP. May makikita ho kayo ng isang leon, ayan, at saka isang agila, nakabuka ang pakpak, and then tatlong bituin po. Ayan, nakapaloob po yan sa Ang Bagong Lipunan series. Ayan, ang mga simbolo po niyan ay tatalakayin natin. Ayan po, baka hindi nyo po alam. Yung ating leon ay simbolo po ng Espanya. Yung agila po ay simbolo po ng Amerika. At yung tatlong bituin po dyan ay nakapaloob sa atin tulad na lamang ng Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan po. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, period Republic, 1946 up to date po. Type standard circulation coins, years 1975 hanggang 1982, value nito 1 peso. Nakapaloob po ito sa Ang Bagong Lipunan series. Currency piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong 9.5 grams. May haba pong 29 mm. May kapal po naman itong 1.9 mm. Hugis po, siyempre bilog. Orientation niya, middle alignment. Ayan, number N-3748, reference number KM-209. Ayan. Itinigil ang paggamit nito noong January 2, 1998. Ayan, kung tawagin ng ating mga kolektor yan, yung nasa kanyang harap po ay The New Society, Central Bank of the Philippines. Ayan. Ito pong year 1982, tatlo pong variety ang inilabas ng ating Bangko Sentral. Tatlo po ang inilabas nito. Tatlong variety. May tinatawag sila rito 1982 Oval 8. Ayan, 5%. Mayroon din silang tinatawag dito 1982. Ayan, FM Proof, 0.8%. Ayan. Itong atin, ito po ay 1982, 31%. Ayan.
Kung ilang piraso naman ito ay wala pa po ang ating maibibigay at wala pa ang binigay ng ating Bangko Sentral kung ilang piraso ang kanilang mga ginawa sa barya na ito. Pero may price na doon sa ating numista.com. Ayan, yung kanyang extra prime 41, almost uncirculated 46. Uncirculated dito ay nagkakahalaga na po ng 61 pesos. Ayan. Dako tayo sa kanyang price. Doon sa ating ebay.com, nakakita ho tayo ng rare coins daw ito, nagbebenta po ng $16. Mayroon din tayo nakita doon na rare coins pa rin ito na nagbebenta po ng $22. Mayroon din tayo nakita doon na $6.95. Ayan. Sa Carousell PH po, ayan, meron tayo nakita doon na 90 pesos po nagbebenta nito and then 110 pesos. Yun lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo at sagad na po. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.